Eat ice cream. Uy, hindi na makita anak ah. Gusto mo rin? Pabili ka sa mama mo.
Yan nga ang nakakalungkot na tagpo sa isang TikTok video na upload ng isang netizen. Marami ang umalma sa kanyang ginawa maging mga magulang ay naglabas rin ng sama ng loob sa uploader. Kahit na ito'y biro para sa iilan, ay mas marami ang di nagustuhan ang ginawa nito sa bata. Komento ng ilan ay kung sa anak niya rin kaya ito gawin, ano kaya ang kanyang mararamdaman at paano kung wala itong nanay. Buwelta naman ng ilan na walang nakitang problema sa ginawa ni Nico ay mabuti na lang din yon kesa bigyan ito ng ice cream na galing na mismo sa kanyang bibig. Dahil nga rito ay agad-agad na nag-viral ang video at agad ding nalaman ito ng magulang ng bata.